Isang mapagpalang araw mga idol. Ngayong araw na to ay andito tayo sa mga taniman ng sibuyas. At ito po ay nasa bayan ng Magsaysay. Nag-rides po tayo papunta dito sa mga farm ng sibuyasan. Ayan po itong dinadaanan natin eh, siguro mga one week na lang ay harvestin na to. Pagka ganito na po ang itsura ng sibuyas, malapit na to ma-harvest. Hindi lang po tayo nakababa para tingnan yung laman ng sibuyas kung gaano nakalaki. Nandito po tayo sa gilid ng kalsada mga idol. At samahan niyo po kami mga idol sa pagdalaw dito sa malalawak na taniman ng sibuyas dito sa bayan ng Magsaysay, Occidental Mindoro. Tara po mga idol at saksihan natin ang magandang tanawin at mga bukid ng sibuyas dito. Ayan mga idol, ito yung sibuyasan. At sa magkabilang kalsada ay puro sibuyas po ito ang dinadaanan natin. Ayan. Ayan po ang itsura ng sibuyas pagka yung nagpapalaki pa lang siya ng mga laman niya. Pero pagka yung malapit na po siyang ma-harvest, ay ano po yan, yung kanyang puno ay parang tumutungo na, yung parang nababali siya. Ibig sabihin pwede na siyang i-harvest. Pagka ganito pang sibuyas, siguro po mga one month pa lang, one month pa bago siya ma-harvest. Bali nasa kalagitnaan pa lang siya ng, ng paglaki niya. Eto at binibidyo natin yung mga sibuyasan dito na malalawak po. Ayan mga idol. At dito naman mga idol sa part na to ay natuyo yung bukid dito. Palibasa nga po dito sa lugar na to ay wala namang patubig. Ito ay nasasaka lang sa panahon ng tag-ulan.
Parang ibang bansa eh.
Yan ang malaking problema dito sa Occidental, yung tubig eh hindi maganda. Tuwing tag-ulan lang po yung sakahan talaga. Yung mga iba po kaya nakakapagsaka dahil meron silang mga balon at may water pump.
Ayan, dito sa dinadaanan natin na to, ito ay mga palayan din ito sa tag-ulan. Bali, tuyo na siya kaya ganito kulay brown. Pero may mga part din po dito na may balon, may tubig na nakapagtanim sila ng sibuyas, may mais at palay din yung iba. Na maganda yung source ng tubig nila, malakas ang balon, ay marami sila pong natatanim doon na iba't ibang klase. Ayan po, mapapansin nyo na talagang malapad yung mga walang tanim. Kasi po dito sa panahon ng tag-araw, pagka wala kayong balon na pagkukunan ng tubig, eh hindi kayo makakatanim ng sibuyas. Ang irrigation po dito ay wala na, wala na tubig pagka ganitong tag-araw, tuwing tag-ulan lang po. Kaya sayang yung mga nakatiwangwang na lupa pag panahon ng tag-araw. At mga idol, dito sa ano, sa Occidental, eh lamang pa naman dito ang tag-araw. Sa part ng Oriental eh umuulan pa, pero dito eh mas lamang yung tag-araw niya. Mas mahaba yung panahon ng tag-araw. Kaya matutuyo talaga pagka wala kayong balon uh, pagkukunan ng tubig. Kaya napakahalaga po dito nung may balon kayo tapos may water pump na pang patubig sa mga sibuyasan o di kaya bawang. May mga bawang din po dito. Ito, mga sibuyasan yung dinadaanan natin. Sa personal idol, kung makikita nyo itong sibuyasan, ay mag-enjoy kayo sa ganda ng sa gandang tingnan yung mga tanim na sibuyas pagka ganito na yung kulay green na yung mga dahon niya. Ayan po. Uh, naka, nakaka-enjoy talaga na pumasyal dito sa mga part ng sibuyasan dito. Ito, itong lugar na to ay dating palayan to. Siguro walang patubig po kaya hindi sila nakapagtanim ng sibuyas, walang balon. Kaya ito, maghihintay sila ng tag-ulan para masaka naman to sa palay naman po itatanim.
Tapos mga idol,
Idol, may napansin tayo na malawak na sibuyasan dito, banda, na nadaanan natin ito. Ito yung one side lang, pero sa kabilang way ng kalsada, ganito rin kalapad yung mga tanim na sibuyas. Ito.
Ma napakalapad na sibuyasan ito sa part ng Magsaysay din po ito. Pero ang baryo po nito ay, hindi ako nagkakamali, ay Gapasan dito sa bayan ng Magsaysay po. Malalapad ang tanim nila na sibuyas. Ibig sabihin ang tubig nila dito maganda. Yung tubig nila ay marami yung supply, kaya malapad yung taniman. Ito, papakita natin sa kabilang side. Ayan, no? Sa kabilang side ng kalsada ay ganito rin kalapad yung taniman ng sibuyas. Nakakatuwang tingnan. Uh, talaga mag-enjoy ka. At yun mga idol, sumampa na tayo dito mula dun sa rough road na dinaanan natin. Dito na tayo sa pinakasentro. At ang ganda ng daan nila dito po, simentado na. Papunta ng baryo ng Gapasan. Ngayon lang tayo nakarating dito po. First time natin naka, nakarating sa lugar na to. Namangha tayo dahil ang ganda ng daan, ang ganda ng pagkakagawa ng kalsada nila. Parang highway. Pero ito ay patungo lang doon sa isa sa mga baryo dito sa bayan ng Magsaysay. Ayan, oh, ang ganda. Ang ganda ng mga view at ang ganda talaga. Nakakawaw.
Wow!